Magandang araw sa atin lahat mga idol at welcome back na rin sa ating bagong video mga idol. Ayan, sa part nga na to mga idol ay kakatapos lang namin mag-install ng gutter mga idol. Ayan, tapos na yan ma-install mga idol. Yung kulang na lang dyan mga idol ay yung bukilya mga idol para sa downspout natin mga idol at sealant mga idol. Kaya yan, hindi pa namin nabutasan mga idol ng bukilya ay hindi pa natin kasi nakausap ang foreman na nagmamanage sa pagtatayo ng bahay na to mga idol. Hindi natin alam kung saan ilalagay ang bukilya mga idol. Kaya kailangan muna natin makausap yung foreman mga idol para makabit natin yung bukilya. Ayan, ayan yung yero natin mga idol. Hirap na hirap kami kaganina mag-ahon yan dahil sobrang haba niyan mga idol. seventeen meters yung haba ng yero na yan mga idol. Apat kami ang na-assign dyan sa taas mga idol para maghatak ng yero na yan mga idol. At medyo may kabigatan talaga ang paghahatak niyan mga idol dahil sobrang haba mga idol. Ayan. Sa part nga kaganina mga idol, nung pag-aakyat namin ng yero, talagang hirap talaga kami mga idol dahil kulang yung manpower namin mga idol. Kaya ginawa ng foreman ko mga idol ay kinausap niya yung foreman na nag nagmamanage sa bahay na to mga idol at kinausap yung mga tao niya para matulungan kami sa pag-aakyat ng yero mga idol. Kaya nabawas-bawasan yung trabaho natin kaganina mga idol dahil maraming tao na tumulong sa pag-aangat ng yero mga idol. Ayan, sa part nga na to mga idol ay ano na, inabutan na tayo ng lubog ng araw mga idol. Ayan, nagliligpit na lang kami dyan mga idol at kami ay uuwi na rin mga idol. At kinabukasan, maglalatag na tayo dito ng ating yero mga idol. Hanggang dito na lang muna yung ating video mga idol at kita-kits tayo sa susunod nating video mga idol. At maraming salamat na rin sa solid na support sa ating mga ginagawang video mga idol. Sana may mga nakukuha kayong kapaki-pakinabang sa ginagawa nating video mga idol.